I'm singing on a jet plane. Oh no, and I'll be back again. Oh no. Pero oo, special ka sa akin.
Tingin-tingin mo dyan. Nakakarami. Hindi.
No, kahit hindi, hindi ganyan. Special, like, kahit special.
Oo. Pero hindi. Basta. Paano ba ito ilabas?
I'm singing on a jet plane.
Lahat naman special eh. Oo.
I'm singing jet plane.
Mm. O kasi.
Ano?
Can we still be friends? We had a song. Kuya. Sing. Before you go and show. La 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 la.
Pamo. Pamo, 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 pamo. <laughs> Pamo, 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 pamo. Huwag mo inumin. Huwag mo, ano, ano sinabi mo sa akin?
Kailan?
Nung gabi yan?
Wala. Sabi ko, hoy, huwag ka na uminom.
Oh, wait, paano?
Hoy, huwag ka na uminom.
Huwag kuma, huwag ka na uminom.
Huwag ka na. Uminom.
Huwag ka na uminom.
Paano kasi?
Huwag, kum, huwag ka na uminom.
Naglalakad.
Okay, pamo, okay.
Oo, oh, umiinom ka?
Konti lang. Kasi sarap ang coffee. People, no, it was, it didn't even taste like alcohol. It tasted like sweet coffee.
Mas malakas tama nun eh.
Nalagay ni Denise, sobrang daming creamer.
Matamis.
Aray.
Oo nga. Oo nga. La la. La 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 la.
Lumayo ka man sa akin at ako iyo limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin.
Mga lumipas
Mga lumipas na ligaya, ang kahapon may pag-asa. Actually, I like
Sisipon ako.
Di tutuluyan ng tayo. Ah, anong last verse?
Tuluyan mang tayo, di magkita.
Oy, di
Umaasa pa rin ako,
sinta. Sinta.
Teka, titignan.
Ah, ah bakit basta kang tsinelas? Ito.
Tuluyan man tayo, di magkita. Umaasa pa rin ako, sinta. Pagkat mahal kita, manalig ka. Walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang ngayon, bukas, kailanman.
Naririto ako, asahan mo.
Nakakaroon. Ito si Paco.
Ang pag-ibig
I like it when I'm cold.
Ba't parang iba yung ano mo, ibang kulay?
Take my seat, no one take that seat.
I'm I'm
Break your butt, don't take my seat.
I wanna be alone.
Bakit?
I just wanna be alone.
Hindi, ayoko.
Okay.
You will not be alone. I'm here.
Okay.
Pumapayat ka ng papayat. Ba't papayat ka ng papayat?
I'm sad.
Anong ginawa niyo?
I miss the outside world.
Kahit naman ako. Lahat naman ata dito.
Hmm. I miss my mama. Miss my family.
Namimiss ko na nga yung ginagawa ko dati.
Me too.
Pupunta lang ako sa mall.
Ako, punta lang ng bar.
Mall.
Punta ako na school.
Yan, school, mall.
Inom ng beer. Bago mag-school.
Isa ka lang?
Ha?
Huh?
<laughs>
Parang tanga.
Loner daw kayo, joke.
Ikaw lang talaga mag-isa?
Hmm. Wala kasi palipat-lipat ako nun eh. So, minsan may mga group of friends ako na nagagawa. Halimbawa, nasa Cebu ako. So, meron akong group of friends doon. Tapos, mawawala. Lipat ako Manila.
Diyan ka.
May group of friends ako. Mawawala.
Hmm.
Tapos, balik ako ng GenSan.
Hmm.
Mga group of friends ako. Tapos mawawala. So, parang wala akong masyado. Alam mo yun, yung wala akong mga kaibigan na sobrang tagal ko na nakasama.
Ito naman, oh, eh!
Sige na, kayo na nga muna mag ano.
O, tapos?
Tapos, ano nangyari?
Eh, Paco, dali.
Wala.
Kevin!
Wala! Boring ang life ko. Anyway, mas interesting to. <laughs> Ay.
Kasi naman, Kevin, makiss muna tayo kay, kay Paco.
Kiss daw, kiss. Nag-kiss na kayo, wala pa?
Yok, ang takaw mo naman.
Tanong lang, <laughs> ito ako, ang tao. Nag-kiss na kayo, wala pa?
Takaw mo. Hindi!
Tanong lang.
Hindi.
Magkikiss kayo, hindi?
Hindi.
Yung totoo.
Hindi.
Sa chicks.
Hindi.
Sa chicks.
Oo, okay lang sa chicks.
Oh, sige, sa chicks muna.
Lahat naman eh.
Kiss. Dali na, tayo-tayo lang.
Ito naman.
Friends naman tayo eh.
Yak, nakakarumi talaga to si Paco.
Okay lang. It's just me and the world.
Wag, ayoko.
Aray, <laughs> bakit palagi ganyan?
Sige na. Dito lang, oh.
Ayoko, Paco.
Ba't ayaw mo?
Okay ka.
Paano pag may price?
Magkano?
O, pera talaga agad. Hindi, paano pag halimbawa, ano, um,
Wow, ganyan, ha, pa mo.
Hindi naman, joke lang.
chocolate. Halimbawa, chocolate.
Chocolate. Hindi, ayoko.
Halimbawa, dinner for two.
Ay, hindi, ayoko.
Steak.
Ay, hindi, ayoko.
Anong gusto mo? Yung something na realistic.
Secret.
Hmm? Gusto mong makasama si Kevin saan?
Hoy, hindi! Dito, sa loob ng bahay ni Kuya.
Kayong dalawa lang.
Hindi naman.
Sabi naka-blindfold kaming lahat.
Time zone.
Gusto mo yan?
<laughs> Ah, yun, time zone.
Ah, sige. Oh, halimbawa, yan. Oh, kiss sa cheeks.
Hindi.
Sige na.
Hindi.
Sige na, may time zone.
Ne.
Sige na.
Ne.
Ay, ito. Kiss na nga, ayaw mo eh.
Ne. Ne.
Ikaw, hindi mo ba hinalikan boyfriend mo?
Hindi.
Corny, anong klaseng girlfriend ka?
Hmm.
Hello, Tintin. Dali, hinahatsit ko sila. Hinahatsit ko. Ay, sorry, Bigel.
No. Hindi, joke lang, paring Paco.
Eh, joke na naman.
Pero mas...
Ay, ganda ng damit mo, kayo.
Sige na, doon ka na. Ligawan mo na si, ano.
Ha?
Down.
Pero mas nakakatawa yung mga trip-trip natin yung ganyan-ganyan.
Ligawan mo na si Tintin. Alam mo kung hindi mo liligawan si Tintin. Kasi feeling ko hindi mo pa nililigawan si Tintin eh. Nag-a-assume ka lang lagi na, oh, may gusto ka, okay na kayo.
Oo, may gusto. Okay na agad.
Paano wag manligaw?
Um, sabi mo, Tin, eh gayon, ganitong gayon mo.
Ganito.
Hindi ganyan, okay ka.
So, lang, pa mo.
Yan, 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 yan. Landiin mo lang ganyan. Pero huwag mo na.
Hindi.
Pag medyo close na kayo, katulad ni Pamo at ni Kevin, close na sila eh.
Hindi ako sinampal mo.
Kaya okay na.
Hmm.
Saka gusto naman ni Pamo eh. <laughs>
Hindi, close naman talaga. Close ka naman pa ako.
Hindi, ano, ganito. Um,
Paano, paring Kevin?
timplahan mo siya ng kalamansi juice.
Si.
Oo.
Sige na.
Kalamansi juice, hindi naman.
Kalamansi juice.
Oo, kaya kape.
Wag. Ayun, kalamansi juice. Malamig. Yung malamig na malamig. May ice akong ginawa doon.
Miguel. Miguel.
Tapos, tapos tingnan mo yung sugat niya.
Just ignore her.
Tapos tingnan mo yung sugat niya.
Ignore her. Doon lang best.
Ito, ito, ito. Hindi, hindi. Wag mo na. Before you ignore her, ganito mo nang gawin mo.
<laughs> Bago ignore.
Magtimpla ka ng kalamansi juice, ibigay mo sa kanya, tapos tingnan mo yung kamay niya. Huwag ka muna magsalita. Don't say a word. Titingnan mo lang. Tapos sabihin mo, sorry ha. Yun.
Yun, nakakarinig yung mga ano ni Paco.
Pwede.
Mag-workout na lang ako, paring Paco.
Alam mo, ito,
Bulala ka, paring Paco.
pinaniniwala sa akin. Tried and tested na lahat yan.
Ikaw po, paring Paco. Malak warrior na rin.
<laughs> Naman. Ay, sakit ito. Mga tipong gaganon mo lang yung sugat niya. Tapos gagawin siya, ano ba? Sorry ah.
Kasi siya gumawa nun, di ba?
Wow.
Shh, bawal yan.
Ay, bawal pala. Sorry. Lambot ng buhok ko. Hindi dito.
Yan.
Ang lambot ng buhok ko.
In love siya.
Oo eh. Hindi man.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Ilang araw na, ilang araw na maganda ang buhok ko.
Dahil sa bagong shampoo.
Oo.
<laughs> Ako din maganda.
Ganda ng shampoo.
<laughs>
<laughs> Maliw pala.